Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw? Yung para bang baliw na baliw talaga siya sa'yo at hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At gustong-gusto niya na ikaw ay palagi niyang makita, makausap kahit sa cellphone man lang kung malayo man kayo sa isa't isa. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin kung hindi na siya nagpaparamdam o di kaya siya ay nanalamig na sa'yo o di kaya sa tingin mo ay parang nawawala na siya ng gana sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya. Kaya gawin mo lamang itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Una, ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang ang larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Hawakan mo ito ng maigi at titigan mo lamang ito at pagkatapos sabihin mo o hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Hilingin mo na siya ay hindi mapapakali sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kahit ano pang gusto mong hilingin ay pwedeng pwede. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng kaunting laway mo at pahiran mo lamang ng laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. Kahit kaunting laway mo, basta mapahiran mo lamang ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin dalawang beses sa isang araw, pwedeng isang beses lang, basta gawin mo ito araw-araw sa kahit na anong oras o hanggang kailan mo gusto ay pwedeng gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mong simulan ito ngayon mismo at paniguradong siya ay magagayuma sa pamamagitan lamang ng laway mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.